Ay, nagulo.
Sus!
Kamagulo.
May susi, wala naman sasakyan.
Ay, ito pinagtatanggal at saka pinagtatapon yung mga gamit ko, Mads. Ikaw kaya itapon ko pambira. Ay, Mads.
Saan ka pupunta?
Eh, Valentine's ngayon eh. Saka, oh, ano yan?
May pitaka. May wallet naman, walang laman. Ano ba yan?
Huwag mo ano yan. Pambira.
Tas,
Ba't mo tinatapon?
may lapis dala, wala namang ano, tasa.
Ay, huwag mo pakialaman yung mga gamit ko, Mads.
Saka, may nail cutter.
Huwag. Pambira, lahat na lang tinatapon mo eh. Ano ba yan? Ay, nagulo.
Sus!
Kamagulo.
May susi, wala naman sasakyan.
Ay, naku. Pinagtatapon mo na lahat-lahat. Ano ba yan?
Oh, walang laman. Ano yan?
Ano? Saka, ba't mo tinanggal?
Wala naman yan. Dala-dala ka pa niyan, walang laman.
Pambira. Ba't mo pinagtatanggal at saka pinagtatapon yung mga gamit ko, Mads?
<laughs> Dapat itapon na kasi wala namang silbi yan.
Bihira. Ang ganda-ganda ng sombrero ko. Tinapon mo. Bihira. Ikaw kaya itapon ko pambira.
Ah, baka ikaw itapon ko.
Wag. Wag.
<laughs> Itapon.
Pambira. Sayang naman yung mga gamit ko, pambira. Pinagtatapon. Pambira talaga yung babae na yun. Pinagtripan ako. Eh. Bihira. Mabuti na lang, di nakita yung pera ko dito. Sus. 40 pesos na lang yung pera ko. Buti hindi niya nakita. Bihira. Pagtripan pa ako ni MADSmummons.